Okay guys, dito na no. So, kasi ang sabi nung sponsor, mag-aral ng mabuti. Kaya minarapat ko, sponsor, sana hindi magalit sa akin yung sponsor. Sabi ko naman, kung meron lang silang portfolio, ipapasa yung portfolio kapalit ng sapatos. Pero kahit wala silang portfolio, ibibigay ko pa rin naman. Kasi ito naman yung ano sa akin, no? Para mag-aral sila mabuti, sabi ko, i-prepare yung portfolio. Kasi lahat naman, di ba, may portfolio?
Opo.
Lahat. So, sapatos mo, portfolio mo, kapalit ng sapatos niya. Okay, yan. Okay, sige. 35. Ano sasabihin? Okay, ito yung portfolio niya, guys. Titingnan natin yung portfolio niya, ha. So, yan po ang kanyang portfolio. Sapatos niya, kapalit ay portfolio. Solar system, submitted to Sir James. Dahil mag-year end na baga, no? Magko-closing na. So, ito po, siningil ko na po yung mga portfolio nila. Nandito po lahat, EP, Mathematics, Science, Mathematics, Science, ano pa? <laughs> So, lahat ng subject nandito na. Okay, kompleto? Okay, complete guys. So, may sapatos. Okay, ito next. Portfolio. So, walang cover, no? Walang ano. Pero okay na rin, at least gumawa yung bata. Makikita natin na talagang, kasi ang portfolio hindi naman to basta gawin lang, di ba? From first grading hanggang ngayon nila ginawa to. Okay, isang sapatos. Ito siguro may black, no?
May black.
Okay, ano sasabihin? Thank you. Okay, next. Okay. Solar system, science. Okay, mathematics, art, Filipino, aralin. Okay, complete. Isang sapatos. Ay, wag mo nang buksan, no? Magpipicture pa tayo mamaya. Wag mo nang buksan. Okay, next. 35 lang muna tayo. Science. Reproductive system. Okay, okay, okay na. Complete. Okay. O, anong sabihin? Okay, next. O, sige, lagay na dito. Mamaya ko na i-check, ano, mathematics, science, aralin Pilipino. Complete, congratulations. Ayan. Marami pa. Okay, ganito. Pag hindi kasya, pwede kayo makipagpalit doon sa hindi kasya, no? Halimbawa, na mali yung number mo. Okay, ganyan na lang, resolve natin. Jerome, wow, si Jerome nakagawa. Ang ganda ng ano ni Jerome, may pa-heart-heart pa. Okay, complete, Jerome. Okay. Next. Okay, portfolio ni Marian Joy. Oh, may bag na si Marian Joy, may shoes pa, ha. Okay, mag-aral daw ng mabuti, sabi ng sponsor. Okay, next. Up. Alright, mathematics, science, art. Okay. Kumpleto. Oh, sino pa? May dalawa pa ditong 35, guys.
Ini po.
Ha?
Si Ezekiel po.
Ezekiel, dito, 35, Ezekiel. Okay, anong sasabihin? Okay, wag mo munang buksan. Okay, live.